Unang alay, unang tuwa, unang mithiin, unang alay.
Magandang araw. Habang dumarami ang kabataang nagtatrabaho para makatulong sa pamilya at mga estudyanteng nagsusumikap sa gitna ng kakulangan sa suporta, nananatili silang tinig ng pag-asa at pagbabago sa ating lipunan. Hingin natin at isamo sa Panginoon ang patnubay upang hindi mawala ang sigla ng kanilang mga pangarap at maitaguyod ang isang lipunang tunay na kumakalinga sa kanila. Dinggin nawa ng ating Panginoon ang ating panalangin.
Unang alay ay buhay sa kinabukasan.